Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong dapat gawin para mapansin ka ng crush mo. Pakinggan nyo to. Ang una mga kasawi is magpapansin. For example mga kasawi, yung literal na talagang sobrang papansin, di naman gano'n. Sa simpleng bagay lang, for example, na andyan yung crush mo. Siyempre ikaw, para naman hindi masyadong obvious, nahulog yung ballpen mo, nahulog yung papel mo, para lang magkaroon kayo ng moment dalawa na mapansin ka niya. Yan yung mga simpleng, ayan, moves na pwede mong gawin sa kanya para matingnan ka niya at magkaroon kayo ng interact dalawa mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa mga kasawi is gawa ng moves na mapansin ka niya. For example mga kasawi, nagbabasketball yung crush mo or nag-cheers yung crush mo, ayan. Pwede mo siyang i-cheers, ayan. Galingan mo, galingan mo, yung mga ganon, yung mga moves na pa-cute lang pero may kasamang papansin na. Napaka-importante yun para naman mapansin ka ng crush mo mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo mga kasawi is aminin mo na crush mo siya. Wala namang masama na umaamin tayo sa mga crush natin, na gusto natin sila. Pero ako hindi ko pa nagawa yan na crush ko din siya. Hindi ako umaamin sa crush ko talaga. Kasi the more ako na gusto ko ang isang lalaki, hindi ko inaamin, hindi rin ako lumalapit. At higit sa lahat, tinatarayan ko, sinusupladahan ko pa. Yung mga ganun naman yung atake ko sa isang lalaki na bet na bet ko ha. Yung ganun, balik tayo doon sa topic mga kasawi. Siyempre, ikaw naman, kung talagang gusto mo at crush mo ang isang lalaki, pwede mo namang aminin sa kanya, hindi naman masama yun. Kung talagang hindi ka na nakapagpapigil, para naman mapansin ka, ayan, ng crush mo. Tingnan mo kung ano ang magiging reaksyon ng crush mo kapag once na inamin mo na na may crush ka sa kanya. Kasi may mga lalaki din naman na kahit crush ka, hindi sila umaamin. So kung sinabi naman ng lalaki na crush ka niya, aba, nasa sayo na yon kung ano ang magiging desisyon mo sa kanyang sinabi mga kasawi. Nakakakilig yun kapag once na talagang sinabi sa'yo ng crush mo na crush ka rin niya. Napakasarap nun sa pakiramdam. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung advice sa topic nito. Lang yung tatandaan na wala namang masamang magpapansin sa crush nyo. Wala namang masama kung talagang gagawin nyo yan. Basta as long as alam nyo na hindi kayo nakakasakit, as long as wala kayong natatapakan tao, at alam nyo sa sarili nyo na talagang feeling mo ay may gusto din sa'yo yung crush mo, why not go? Kasi Hindi naman masama yon. Ang masama lang yung nang-aangkin ka ng isang lalaki na alam mong taken na, 'di ba? Yung gumawa ka ng paraan na alam mo na sa sarili mo na may girlfriend na siya, o 'di ba? Yun yung pinakamasama kasi ang literal na ibig sabihin nun ay mang-aagaw ka na ang tawag sa'yo kapag once na gumawa ka ng paraan na alam mo sa lalaki taken na siya. Ang pangit nun, 'di ba? At ganun din sa babae. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.